Yan, so punta tayo dito sa medyo liblib na area sa bahay. May mga ventilador dito. Yan, ito yung ginawa natin na twelve volt battery powered na electric fan. So nandyan sa ating YouTube yan, uh, YouTube uh, video list. So ito, ito yung mga dapat pinapagpagan. Tapos dito yung mga libro-libro. So testing natin kagad gaano kalakas. So sobrang sobrang lakas. Siguro sasarado ko yung pinto para hindi magising yung bata. Dito sa medyo tago na area. So maingay. Lakas. Ayan. So natin tayo ng so malakas. Sobrang lakas. So itong butas na to, labasan ng hangin. So pwede nyo naman gamitin yan kapag magbo-blow kayo. So yan, lipat lang natin dyan. So bakit? Ano kung may blower to eh? Bakit ayaw niya? So ayusin nyo lang, ayusin nyo lang yan. So kapag uh, gagamit kayo ng blower yan, so pabuga doon, bubuga siya ng hangin dito. So kaya dalawa, bali ito yung pangatlong function niya. Bublow, bublow siya ng hangin. Sobrang lakas. Sobrang lakas. Yun. Lakas. Ito. Yun, tanggal, tanggal. So ihahampas, ihahampas na yung hose niya. So unsafe yan. So da, ano naman yan, wala namang alikabok dahil hopefully um, sobrang laki ng alikabok para ma-filter kasi dada naman sa uh, cloth bag yan doon sa foam, tapos lalabas din sa kanyang exhaust. So okay, okay, all good. Isasabak natin to doon sa dalawang project car natin. Tsaka doon sa ilalim ng kama na alam ko puro alikabok, puro tayo ng butiki.
Uh, dito sa mga libro-libro, ano naman yan eh. Uh, mga ano lang yan, hindi brutal, less brutal na alikabok. So, thank you sa panonood. At subscribe kayo, kung mag-comment din kayo kung ano man ang inyong mga nagustuhan. So, ito, Fujihama. Fujihama vacuum, twenty-five liters. So, meron yan twenty-five liters. Ito, twenty-five liters. So, thank you sa panonood at mabuhay kayo.